Ito guys, tignan nyo yung ano, taas ng bilya namin. Yun ang pinakababa. Ayan. Mm. Ang kabilang bilya, oh. May nagbubuhat dito, oh. Ang kabilang bilya, sampayan din nila rooftop. Halos parehas ang kan dito. Ah, tignan nyo kan. Kataasan. Halos isa ang forma ng kan dito, barracks. Yan yung dating kulay gray na yan, oh. Dating bulok. Pininturahan lang, naging okay na. Yan. Hindi mawawala ang Pilipino dyan sa isang bilya na yan. Yan isang kasamahan namin na lalaro ng basketball. Istaka namin tubig. Kaya pag, uh, kapag uh, summer, tag-init, ang tubig namin ay mainit din syempre. Hindi mo may paliligo. Yan, mga kable na yan ay, yan ay hindi kuryente yan. Yan ay mga kable ng internet. Siyempre may mga nauna ng may mga naunang kuman dito tumira. Hindi na nila kinukuha yan. Kaya may hagdan. May hagdan pala dito. Kabila. Diyan ang Bengali Market. Sa hapon, punong-puno yan. Ngayon malinis na yan. Oh. Yan yung mga basura nila. O, di ba? Kita niyo yung buong paligid. Yan lang ang taas. Ito malawak-lawak din yung kwan nila. Oh. O, may nagbibilad pa ng sili. Oh. Hmm. Ang ibang lahi guys, hindi gumagamit ng hanger ng sampa, kwan sa sampayan. Ganyan lang. Kaya pag nagsampay sila, halos sakop na nila ang sampayan. So banda doon kami naglalaro ng basketball. Doon, kung makikita nyo yan, doon. Ayan.
Yan, napakalaking company yan. Oh. Yan. Makita niyo yung kataasan. Halos lahat ng bilya ay mga may ganitong istaka ng tubig. So ito, awang to kung ano to. Ito yata yung radar sa alien. <laughs> Ayan o, kawali. Kawali ng alien yan guys. Oh. Kawali ng alien. Oh, pwede ka magprito ng tuyo dyan. Pag naluto, sampahin mo na. Oh, meron pang ano, sapatos ni Prinsipe. Pinabayaan na. At may nagluluto doon ng guys. Eh. Oh. Kalas washing. Ang dumi dito. Doon lumulugar ang mga Bengali market sa dulo. Ang mga bakanteng lote na yan. Yan, bukas na rin ang mga bakala. So ang baba ako ay medyo may lula sa height. Hindi ako tumatanaw ng sobra dyan. Tapos dyan, may nag-aalagang kalapati. Ayan. Diba? Tapos ayan, ako anong tawag dyan. Tuloy tayo. So bali ito yung pinaka namin. Ito yung pinaka internet namin. Oh. Ano yung internet namin? Nakakuha niya, naka five G. For sure sa kanto sa Pilipino. Ay, mga dating nagbilya dito. Dito kasi ang pag-rent dito depende sa kontrata, one year. Kasi dati doon ang bilya namin. Oh. Doon sa banda doon, ayun, ayun. Hindi ko na lang ma-point-point kung saan yan. Ayun, doon Okay, ayan guys, naipakita ko na yung taas. Ayan yung taas. Kung anong itsura. Kaya pag nasa taas ka ng eroplano, makikita mo lahat yung kulay alikabok. Kulay bilya ko niyan. Kulay alikabok. Siguro kaya ganyan na naging kulay, gawa ng dito ang sandstorm. Ay, siyempre kulay alika-, alikabok ay kisa sa puti nga naman. Meron, meron din mga puti dyan na yung makikita nyo. So guys, tayo ay bababa na. Bye-bye!